Hindi ordinaryong labanan ang mangyayari sa pagitan nating dalawa, Baki. Kaya narito ang mami mo para panoorin tayo. Kumusta na, Baki? Handa ka na ba, anak? Sige, mauna ka!
Ah! Ah! Dumadagundong ang lupa! Lumilindol! Pambihira! Ngayon pa ito nangyari!
Ah!
Ay, tumigil ang lindol!
Walang anumang aabala sa atin.
Sinuntok niya ang lupa para tumigil ang lindol.
Napapaniwala niya lahat at ang sarili niya na kinaya niya pigilin ang lindol sa suntok niya.
Talagang malaki ang tiwala niya sa kanyang sarili.
Madam Susie, may pagkakataon pa po kayo!
Hindi, Nikukawa. Tingnan mo sila. Ang ganda. Parang batang nakapasan sa likod ng kanyang ama.